Napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at ibang bansa. So sa inyong lahat, isang napakagandang hapon po. So ito na ang ating update no sa ating talong. So maganda na mga ka-farmers. So meron lang tayong dining mga nasa 3,000 kapin kapuno. Tapos sa gitna ng ano, may nakatanim dyan na siguro nasa 1,005 siguro kapuno no sa gitna ng ampalaya kasi napakaluwang po ang pagitan po no sa dalawang linya. So ito po ang ating ampalaya na mestiza. Tapos sa bandang dulo may apat na linya din na Galaxy Max. So subukan natin to <laughs> mga ka-farmers, yung tag isang lata, isang lata ang Galaxy Max, isang lata ang mestiza. So tingnan natin no, kasi parehas silang nabagyo, parehang nalubog sa tubig baha. Kita pa natin mga ka-farmers, hindi pa natin na-refer ang kanilang gapangan kasi konti pa na laman ang sanga at maliit pa. So tingnan natin kung alin sa dalawa no ang may pinakamarami nating harvest pagdating sa pitasan. So yun po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share ko po sa inyo. So yung isang area natin na ampalaya, siguro bukas siguro no, mag-install kami ng gapangan sa taas kasi mataas na po siya. Nauna to din mga ka-farmers kasi natanim natin to 8 no, 8 9. Samantalang din mga ka-farmers, parang 50 na ata no. Okay. So yun po. Ay no, 12 12 12 pala to mga ka-farmers, din ang 13 14. Tapos yung pinakahuli nating tanim na ampalaya is 16. Okay, so yun po no mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang mai-share at mai-update ko po sa inyo. Okay, so ngayon mga ka-farmers, may mga tanong na po tayong sasagutin. So ang tanong po mga ka-farmers, yung planting distance natin sa pagtatanim po ng talong. Okay, so mula sa isang linya no, papunta din ay meron po tayong 2 meters mga ka-farmers. Tapos simula sa isang puno papunta doon ay kalahating metro. So yung isang metro mga ka-farmers, taniman natin sa gitna. Halimbawa ito isang puno, tapos ito. So may tanim pa sa gitna, yun po ang isang metro. So sa gitna meron pa. So yun po ang ating planting distance sa pagtatanim po ng talong. So naitanim natin ito no, 13 at saka 14. So maganda na, malaki na mga ka-farmers ah. So yun po ang may share at may update, i-update ko po sa inyo. So Pangalawang tanong na ating sasagutin, tapos na natin ang planting distance, yung pruning at hindi, alin daw sa dalawang paraan. So sa totoo lang mga ka-farmers, sa ating talong hindi po tayo nag-pro-pruning. Lahat ng mga sanga ay naalagaan po natin. Kaya nga maglagay tayo din ng mga fuste, tie wire para itali natin ang mga sanga. Kasi pag hindi natin hayaan lang natin ang sanga mga ka-farmers, hirap tayong dumaan kahit ganito pakaluwang ang ating pagitan sa dalawang linya. Kasi yung talong natin, kaya din, no? Lagpas tao. Ganyan din katangkad mga ka-farmers. Kaya nga maluwang siya. Okay, kung tataniman natin to sa gitna, ay nako, para kang hindi na makagalaw <laughs> dahil sa sobrang sikip mga ka-farmers. So yun po, no. <clears throat> Sana nasagot ko na kung nagpro-pruning po ba tayo. So ulitin ko, hindi po tayo nagpro-pruning po ng ating mga talong. Pati naman sa ampalaya, hindi din. Okay, so yung pangatlong tanong na ating sasagutin ngayon mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Yung pang-uod daw sa talong, yung sabi niya, sir, nahirapan ako sa pag-control po ng uod na nakapasok. Meron daw sa talbos at saka meron daw sa bunga. So sabi ko sa kanya, yon ang fruit shoot borer. So nakapasok na po siya. So share ko po sa inyo mga ka-farmers, once na makapasok na sa ating talong ang mga fruit shoot borer. So ang i-spray natin mga ka-farmers, alternate lang po tayo, no, ng Proclaim Opti at saka Exalt. Yun po mga kapwa ko ka-farmers. Tapos paglala na, ito na lang ang masabi ko sa inyo, ko parang madali lang. Lahat ng mga talbos na may tama, kailangan kunin. Lahat ng mga bunga na may tama, kailangan tanggalin. Tapos ilagay sa sako at ilibing or itapon sa malayo. Tapos mag-spray ka ng Proclaim Opti at saka Exalt. Yun lang po mga ka-farmers. Sana po may natutunan po kayo sa ating ginagawang video sa hapong ito. Hanggang dito na lang. Ako na po yung magpapaalam. See you next vlog. God bless.